Ninya.
Balik ulit tayo sa live report. Dalawang kaso po ng pambubugbog ang nangyari sa Sampaloc, Maynila. Ang agad naman na nirespondehan ng mga taga-UNTV News and Rescue Team. Alamin natin ang detalye na mula kay Benedict Galasan na nasa Sampaloc, Manila ngayon. Benedict, good morning.
Good morning, Nina. Good morning, Kuya Daniel Razon. At good morning sa inyo dyan sa Pondahan. Kagabi nga, pagpunta natin dyan sa may Station 4 ng Manila Police District, meron tayong dinatnan na isang lalaki na duguan at agad-agad naman nating inalam kung ano nangyari sa kanya. At bago pa natin kunin yung buong detalye ay agad nating nirespondihan at nilapatan natin ng pangunang lunas, at dahil dumugo nga yung kanyang ilong at nagkaroon siya ng pamamaga sa kanyang mukha ay binigyan natin siya ng cold compress para naman humupa yung pamamaga sa kanyang mukha at pati yung putok niya sa kanyang labi. At pagkatapos nun, inalam natin yung nangyari sa kanya. Ayon sa kanyang kwento, nilapitan siya ng grupo ng mga lasing na kalalakihan at saka siya binugbog at kinursonada raw siya. Pero ang hindi niya po matanggap ay miyembro daw ito or yung daw nambugbog sa kanya ay mga opisyal pa ng barangay sa kanilang lugar. Kaya daw talagang masama ang kanyang loob na kung sino pa raw yung pwede nilang lapitan, yung pa raw yung nanakit sa kanya. Samantala, pagkatapos nung insidente naman na yon, meron na mga grupo naman ng mga kabataan yung pinuntahan natin dito sa may barangay 532 Sampaloc, Maynila, na kung saan nasugatan sila dahil dun sa nangyaring gulo dito nga sa area na ito. At ayon doon sa kanilang kwento ay maraming kabataan yung lasing at talagang tila galit na galit at may hinahanap na nagpunta nga sa lugar na ito. At nung hindi makita yung kanilang hinahanap ay sila ay napagbalingan ng galit ng mga lalaki. Saka naman na nagkaroon nga ng gulo, kaya yung sasakyan na nasa likuran ko ngayon, yun na naging parang sumapo nung lahat ng mga galit ng mga kabataan na sinasabi na hanggang ngayon ay problema dito sa lugar na ito. At yung mga nasugatan nga ng mga kabataan kagabi ay nilapatan natin ng pangunang lunas. At ayon din sa kanila, yung tatay nitong si Nino Batas ay ganun din na nangyari at binugbog din ng mga kabataan dahil aawat lang sana dahil yung tatay niya na si Restituto Batas, yun sana yung gagawa nitong sasakyan, mekaniko ito, at dinala lang dito yung sasakyan na ito para ipagawa. Kaya naman laking talaga ng lumo yung may-ari nung nakita itong kanyang sasakyan na talaga namang sirang-sira, yung mga salamin binasag at dahil nga dun sa pangyayari na yon. At hanggang sa ngayon nga, inaalam at tinutugis pa rin yung mga suspect dito nga sa pangyayaring gulo dito at yung pambubugbog nga dun sa mga kabataan. Ninya.
Thank you, Benedict Galasan. Ayun, grabe.
Yung mga taga-PNP, ha, nabigyan na kayo ng leksyon kung paano bumasag, ha. Yung sa hostage taking, parang nahirapan kayo, eh.
Dito, sandali lang.
Ayun, sandali lang, oh.
Ito, walang kahirap-hirap po.
Wala.
Bato lang ang katapat.
Oh, walang kahirap yun.
Ang masakit doon sa may-ari ng sasakyan,
Wawa may-ari.
Oh.
pinapagawa yung sakit ng makina. Buo na kayo mapagawa niyo.
Yeah.
Eh mukhang hindi pa. Hindi pa
Ang hirap eh, kahapon ha. Nakita ko yung, nabangga yung sasakyan ko nung isang ano eh, nakaparada eh. Bag, lubog eh. Pero kahapon may <laughs> nakita ko. Nakaparada lang yung sasakyan niya, yung kotse niya. Biglang naatrasan.
Nako.
Akalain mo pati makina, ang lakas ng pagkakaatras.
Grabe.
Pareho sila nakaparada.
Ay, ibig sabihin, umandar na walang tao. O pababa naman Karen eh.
Teka, nabitin ako eh. Umandar na walang tao.
Ano
talaga na ano niya siguro, akala niya nakakambyo.
Ah, okay.
Ay, nako.
Kung todong-todo, akala niya kasi primera eh.
Akala niya paabante.
Oo.
Paatras pala.
Paatras pala.
Naku, eh kung kagaya nung sasakyan ni Porky, yung reverse nun, ano, pasaan yung reverse nun?
Sinabi kasi Asya eh.
Oo. Oh.
Sa segunda yung ano. Ito, bukod tangi itong kotse nito, hindi mo alaman kung saan ang mga kambyo. Yung tersera dito.
Aba, naiiba, ano?
Oh, yung primera dito.
Alternative.
Di makakano.
Karen, speaking of Sampaloc, medyo balikan ko lang. Dapat talaga tutukan niya ng barangay at ng PNP kasi 1 hour ka lang mag-park ng gabi dun sa kalye, dun sa Sampaloc. Wala nang side mirror mo.
Nako.
Grabe. Ako meron ako karining bisita ha.
Oo.
Alam mo, dalawang beses na nawala ng side mirror doon. <laughs> Una, Magkaparehong side mirror tinanggal.
Mga pulis pa yan.
Yung pangalawa, yung isa lang.
Isa lang, oo.
Talagang suki. Grabe talaga.
Pulis pa bisita ni Lea.
May mga pumipitik.
Pulis pa.
Pala doon.
Pulis pa ang bisita.
Pulis pa bisita.
<laughs> Napitik pa.
Ikaw kung magseselos ka, huwag mong daanin sa ganyan. Baka sinuso mo.
Buti na lang.
I will be the last man to know.
Buti na lang si Karen eh.
Baka mamaya eh, sabihin na naman sa'yo ni Kuya, baka ako pa huling makaalam niyan. Porky.
Try mo, bumisita ka sa bahay, park mo yung sasakyan mo.
Eh, ikaw naman ngayon.
Punta ka kasi, Porky. Subukan mo.
Bibigyan ka na ng wala ng Porky. Bumisita ka sa bahay ko.
Oo, dali, Lea. Dali.
Oy, oy, Porky.
Experiment, Karen, experiment. Ipapark natin ang sasakyan ni Porky doon sa labas.
Ayan, ibig sabihin, hindi ka pa nakakuha ng Pick upin mo na Mukhang pinadadalaw mo ko, Lea.
Oo, eh. No? Eh.
So kahit umaga, talagang walang pinipiling oras.
Oo.
Alas 3 ga ng hapon.
Porky, ah. Pumunta ka, Porky, ah.
Pupunta ako dyan.
Ayun.
Wow.
Pumaradang walang pumitik dyan.
Hindi, yung kagaya sa mga Chinese ang gawin mo, nanliligaw ng tanghali.
Nanliligaw ng tanghali?
Oh, may dala ka lechon.
Tikwa.
Di ba?
Totoo, ganun ang mga Chinese, Karen, eh. Tanghali sila pag nanligaw.
Ilang Chinese na nanligaw sa niya?
Ay, grabe ka.
Hindi nga talaga yung tanghali.
Totoo yun, Karen. Totoo yun.
Dala-dala yung ano, meron hopya, akin ligado.
Tanghali nga, tanghali.
Uy, ano nga pala?
Ay nila ng gabi.
Sineselebrate ngayon ng Amerika si CD Tong Xinghua.
President's Day. Tong Xing Washington.
Happy CD Tong Xinghua. Sabi naman sa Chinatown, Washington. Ang tanging presidente na binigyan ng holiday. Lahat, napakaraming presidente, pero si George Washington ang merong holiday.
Sa Pilipinas, Karen Day, meron ba tayo President's Day?
Wala.
Aba.
Parang bukod tangi yan sa buong Amerika. At sa buong mundo naman, ang reyna lang ng Inglaterra ang may karapatang huwag maglagay ng plate, license plate.
Aba.
Manap ka, lahat ng presidente, lahat meron. One, ganon. Pero sa ang reyna ng Inglaterra o ng Britanya ay walang plate, license plate. Ha?
Si Marikit daw.
At alam niyo ba, <laughs> nakuha niyo ba?
Ayan, marunong.
Na ang kauna-unahang gumamit ng flush sa CR
Sa CR.
Uy.
ay si Elizabeth I pa rin.
Oh, nako po.
At ito ay ginawa ng kanyang pamangkin na si Richard Harrington.
Hari pa rin,
O, hari pa rin, Harrington.
Hari ng mga tong.